Masarap na at pwede ding pang merienda at pwede ding pangbaon ng inyong mga anak. Hello mga kaput vlog, halina at samahan nyo na ako magluto nitong tuna bread.
Anak.
Kailangan pala natin dyan ng breadcrumbs, dalawang itlog at bread at tuna flakes and kailangan pala natin tanggalin itong gilid ng bread para mamaya ay madali lang natin ito maplat yung bread.
Oil.
Tapos ko na pala lahat itong tanggalin itong gilid ng bread at madami nga pala itong ating gagawin.
Bread.
Wala nga pala akong pang-plat nito kaya ito na lang yung basong ginamit ko para madali na talaga akong makaluto nito.
Gawin.
At syempre mga kaput vlog, naghugas pala ako dyan ng kamay para naman malinis talaga ang paggawa natin nito ng tinapay.
At ito. Tinapay.
Sana kung may gamit tayo nitong pang-plat nitong tinapay para madaling madali lang talaga. Kapag baso kasi ay parang mabagal talaga yung paggawa nitong pagplat. Tapos ko na pala lahat yung pagplat ng bread at ngayon magsisimula na tayo.
Pagplat.
Binuksan ko na pala itong Century Tuna. Dapat pala ay flex in oil pala yung gagamitin natin dito sa tinapay. Dapat pala ay tanggalin natin itong sabaw ng Century Tuna para hindi yun palaman natin sa bread masabaw.
Pay.
Din pala na natin dito ng cheese para masarap talaga at malinamnam talaga itong tinapay natin.
Kailangan baw.
Mga kapud vlog, nakaluto na ba kayo ng ganitong merienda na masarap at pwedeng-pwedeng pabaon sa inyong mga anak?
Tin.
Pala ako nito ng tinidor para maplat talaga itong ating bread.
Mga anak.
Fast forward na pala tayo mga kapud vlog, nagsimula na pala ako dyan naglagay nitong mga bread sa itlog at sa breadcrumbs.
Bread. Grabe
Masarap pala mga kapud vlog ang ganitong gawin sa tinapay, kaya kung madami kayo dyan mga tinapay na mga tira ay nako, gawin nyo din ng ganito dahil masarap talaga. Hindi talaga masasayang mga tinapay natin dahil pwede talaga siyang gawing ganito at masarap talaga at magugustuhan talaga ng mga bata dyan.
diba? At yan na pala.
Mga kapud vlog, yung lahat na nagawa ko at tignan nyo naman at napakadami talaga, 18 pieces pala yung nagawa natin.
At tin.
Ngayon mga kapud vlog, magsimula na tayong magluto dito. Dito ko na ito linuto sa kawali namin. Tapos na pala ako magpainit dyan ng mantika, kaya ngayon ilalagay ko na ito mga bread.
Tapos min. Daling
Madali lang pala itong maluto kaya dapat talaga ay mahinang apoy lang kapag magluluto tayo ng mga ganito.
at ganito.
Tignan nyo naman itong aking niluluto at madaling madali lang talaga. At tignan nyo naman at brown na talaga siya. Pag ganito na talaga ay pwede na natin ito siyang baliktarin.
Amoy pa lang talaga.
Talaga nitong aking niluto ay nakakagutom na talaga. Tapos ko na pala lahat yan prituhin kaya ngayon samahan nyo na akong kumain nito dahil napakasarap talaga nito at napakabango talaga at bagay na bagay talaga diyang pang breakfast at pangbaon ng mga anak nyo.
Talaga. Ang ganda nga pala.
Pala ng pagkakaluto natin ito dahil napaka-crunchy talaga niya at napakasarap talaga. Kung nagustuhan nyo pala itong ating ginawa ay papalo naman ako dyan at pa-share.
Talaga.
Salamat po and God bless. Bye-bye!